Nag nagduyan.
Welcome na YouTube channel.
<laughs> Nagduyan si Yasi guys, oh. Pahangin kami dito.
Mag-like na kayo guys, kay para tuwas ang aming video.
<laughs> Taka lang ka.
Channel. Hi guys. Nandito tayo sa Bohol. May tinarbaho lang si Papa dito sa Katipunan guys. Ay si Papa guys, sa trabaho is by Ate Esther. Kahit na lang mo diha.
Ano sabi mo?
Mag-subscribe na lang mo diha.
Bisaya na si Yasi guys. Mara marami na siyang Bisaya.
Maiduyan ko ma. So guys.
Ang lamig-lamig dito, sarap oh. Sariwang hangin.
Sarap paggawa ng kubo dito ma, kaya lamig. Huwag na maghigaan kay malamig.
Oh, nakakatakot lang paggabi, baka may ahas.
Mm.
No?
Mm. Iyos, pwede kay walang ahas na ano, treehouse. Bye guys!
Good morning sa inyong lahat guys. Andito ko ngayon nagwawalis sa labas. Yan, tapos na ako dito banda. Diyan naman ako mamaya guys, mag walis ako din ako dyan. Pitin ko tong mga kalat dito. Yung gawa ni Ajoy kasi nagkalat yung mga buhangin. Mamaya, pagtapos ko magwalis. Si Ajoy pala guys, nasa likod nag ano, nagpanday. Diyan, nagpanday na.
Dito ko ngayon sa bahay ng kapatid ko sa Katipunan. Gawa ko yung kusina nila kasi malapit yung kusina. May mga kusina sa
Kasama na rin exercise ko guys. Ito yung nalinis ko ngayon guys. Ang ganda ng mga halaman ni Ate, ano, Ate Esther. Sa bahay pala to ng kapatid niya Joy guys. Si ano, Ate Esther. Bali tinapos na lang ni Ajoy yung doon sa kusina. Tapos balik naman kami ulit sa ano, Valencia. Kila Ate Nika. Ayan si Yasi guys oh.
Wala siyang kalaro, kaya truck-truck na lang nilaro niya. Kabibili lang kahapon guys, natanggal na yung isang gulong. Paano nilagyan niya ng bato? Siningil niya ako guys sa yung nagbigay sa kanya nung birthday. Yung pinagbigay ng pera, sabi niya, tapos na daw birthday niya, asa na daw yung regalo? Kaya ito, binilhan ko kahapon ng ano, laruan niya. Kaso, natanggal na yung isang gulong. Hindi inabot ng dalawang araw. Kaya nilagyan kasi na ang mga bato. Anong masabi mo, Beng?
Ididikit, idikit na lang po sa binili mo pandikit.
Sana kaya pang idikit yan. Good morning, guys!
Kanay pag-ito pa na sa
Pauwi na kami guys ng Valencia. Nag-abang lang kami ng masakyan ngayon.
Kita rin ng mga nang pagkakita din.
Pagpipipit naman yung bus mo, nanginginig mo.
Ha? Opo.
Kanang tao na ko na dito, tama ko lang ko rin. Amo tower motor.
Wala sa kita dito.
Matawid ko mo.
Ayaw, Beng, may bus.
Ito iningit na bari kurente.
Nah, saga na motor. Nara ko tower.
Sobrang init na guys, kahit maaga pa.
Siyaw. Oh, solar.
Dahil solar na may kuryente.
Ang
Eh.
Na, na kuryente na to.
magpinsan guys, oh.
Haman magikan.
Nagkwentuhan pa habang wala pa yung inantay naming bus.
Nakapitan, na nilagpas sa batay ko wire na to, saka
Ah, gi ko na sa barangay na gi.
eh, parang nagkakaoras ko sa ko, sa kapag ko niya kaya katong seven, na-afford na na tower, kiring,
Ah, mga silyal, mga silyal.
Pajak, nine R.
Ah, doon tayo mag-abang kainit ah.
Pag tubig mo wa.
Saan?
Tawag kay pare, ngaron wa.
Tapos kabila. Dito kami mag-intay guys, kay sobrang init doon sa kabila. Hindi kami nakadalang payong.
Palahin ko yung bus, gusto mo eh.
Hmm?
Palahin ko yung van.
Hindi ba? Kay sobrang bilis. Makaano? Makasikmura.
Bilis talaga ang van eh. Yung sa pa.
Sinasamantala din ng magpinsan guys. O sila Ajoy. Nagkwentuhan habang wala pa yung bus. Agbag, Joy! Bag! Maiwan yan! Dalhin mo na lang palihog. Baka maiwan yung bag. Natin ba?
Dito lang muna kami kay sobrang init dyan. Tabi ka dyan, Bing. Baka mahagip ka ng sasakyan.
Matay ba ang tao pag naghabik na ng kalsada po, ma?
Ha? Ang may-ari ng kalsada ay mga sasakyan. Kaya tabi-tabi tayo. Sa tagilid lang.
Kaya sila dumadaan sa kalsada.
Opo. Wala tayong magawa kundi mag-abang.
Hindi ka na pa.
Hindi, ching.
Ha?
Guys, ang hinintay namin. Nakasakay na kami, guys. Ito, guys. Guindulman na kami, guys. Garcia na kami. Na may Valencia, guys. Dumating na po kami sa Valencia. Nauna na si Ajoy.